Ang baby na yarn. Hmm. Oo nga.
Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring. And if that diamond ring turns brass, Mama's gonna buy you a looking glass.
Sorry. <laughs> Good morning, my loves. Good morning. Ay, sorry. <laughs> Hi. Good morning. Ito si Losa talaga itong si Bubwit na ito eh. Good morning. Ayan na naman. Ang bilis naman ng love, love, love ko. Ito talaga, hindi umaalis dito hanggat hindi ako kasama. Alam mo si Sky pa? Andito lang yung paikot-ikot lang sa kama. <laughs> Hmm. Si Bella ba? Lumabas na kanina? Ay, hi baby. Hi my love ko. Ay, andito na nga sa akin eh. <laughs> Hi my... Ala, sorry naman. Mm. <laughs> Kumusta naman yan? Ang baby na yarn. Hmm. Aga-aga, ang aga-aga ng magaganda na mga anak na ito. Good morning! I love, love, love. Hmm? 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 Bakit? Kinakalabit ako ni Sky dito. <laughs> Si Kakay naman, si Kakay man. Hindi ka nagaludan. Ah? Oo nga. Ka hello! Talaga, hello! <laughs> Nasa lubong ako ng mga baby ko. Ah. Ay, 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 ay. Silosa naman si Ate Kakay. Mm-mm. Kain na. Let's eat na. Ang aga kong ano, nakapagluto. Maaga akong bumangon ngayon, guys. Charot. <laughs> Siyempre, si Papa lahat naghanda. <laughs> Mamaya ako ano, mamaya ako tutulong sa kanya. Saka iniisip ko pa guys kung ano yung lulutuin ko. Magluluto ako ng spaghetti o palabok. Parang gusto ko ng palabok eh. Kaya lang ang meron kami dyan, beef. Pwede ba yung beef sa palabok?
Pwede siguro. <laughs> Meron kaming beef. Dalawa yung andyan na ano namin, beef. Pero para mas masarap yung pork, ano? Anyway, pupunta naman kami ng ano, ng bayan ngayon ni Papsi. Papa-check up kami. At yung vertigo ko, gumagana-gana na <laughs> naman dahil dito sa ano, sa init. Sobrang init dito ngayon sa amin, guys. As always, ang nire-request ko kay Papa, tuyo. Wow, may padilis. Masarap itong tuyo na ito kahit ganyan yan, guys. Ayan. Tinalo pa niya yung tuyo ng Bataan. Tapos, tapos yan talaga paborito ko. Papa, niluto mo na naman yata ng matindi yung ano, yung sibuyas.
Alin? Hindi ah.
Nasobrahan na naman ang luto. Pumayat na naman, oh. Na all. <laughs> Ganda-ganda talaga ng salamin dito, oh. Buti na lang nakapagpalagay ako. Mura lang yan noon, guys. seven years, eight years ago.
five hundred lang yan. Ano lang.
Grabe naman, five hundred.
<laughs>
Baka maniwala sila sa iyo. Huwag mo sinasabi yan sa vlog.
Sabihin mo totoo.
Baka mamaya magpagawa sila eh.
Five years ago pa na.
<laughs> eight years ago.
Oh.
Oh, ano yan? three thousand five hundred lang noon. Ngayon, mahal na yan, guys. Nung, nung tina-, huling tinanong ko kung magkano yan, fifteen na.
Wow.
Oo. Ang laki eh. Oh, tinan mo, halos buong dining table natin na ano niya.
Pwede sa, sa, pwede sa barber shop yan.
Occupy niya, ha?
Pwede sa barber shop.
Oo, yun doon nga ang kinabit yan. Meron nga nagsabi, sabi, ano, ano ito, restaurant? Sabi niya sa akin. Yung, tsaka yun, oh, yung salamin na yon.
Hmm.
Ay, ala, parang ito ang three, <laughs> parang ito ang three five, tapos ito ang five thousand. Parang ganon, oh pala. Kasama niya kasi yun yung salamin na yun, guys. Tapos ito, pinagawa ko din yan noon, oh. Pinabalot ko ng ano, ng salamin yung poste na yan. Ngayon din naman ako nagsisi. Ilang ano na yan? Ilang lindol na yung <laughs> tumama dyan, pero hindi pa rin siya na ano, nasira. Sana nga, wag masira, ah. Tumagal pa. The best ang foods ni Papsi. <laughs> Parang mga pusa na lang eh. <laughs> Ang liliit na nila, Sky, parang mga pusa na lang. Kumusta yung rep ay? Kumusta yung rep? Na ano, nabuo yung mga yelo? Check ko nga. Ang bilis namin sa tubig, guys, oh. two, four, five, six, seven. Isang linggo lang. Mainit na kasi. Ay, okay na yung mga yelo. Lipat natin dito.
Sky, sigaw ka na naman ng sigaw dyan. Kakay. Ayan. Gutom na? Gutom na si Sky. Ito pag gutom ganyan yan eh. Gutom ka na? Gusto nang kumain? Kakay, kakain na si kakay ko? Kakain na? Gutom na yan? <laughs> Gutom na. <laughs> Gutom na yung bebela ko? Gutom na yung kakay ko? Ha? <laughs> Ganyan sila pag mga gutom na. Sige, handa na tayong pagkain. Pa? Nalimutan ko i-charge kahapon nung ginupitan ko sila. Nasaan ka na? Ano yan? Nagdidilig ka? Teka lang, kakay. Teka lang. Teka lang, anak. Naihi ako. <laughs> Wait, love. Tapos i-charge natin ito. Para mamaya magupitan ko uli si ano, Bella. Guys, nandito kami ngayon sa Guimba. Ay, meron palang bagong gawa dito na ano, yung Samgyupsal. Tingnan nga natin, oh. Kung ano. Sangji. Tingnan nga natin kung okay. Wala, yung tindahan no, pumasok na, oh. Ay, siguro nangupahan na sila, ano. <laughs> Yan, dito kami bumibili ng bigas.
Buo pa lang naman sila.
Busy-busy talaga dito sa ano, sa bayan. Ayan, oh, malapit na yung ano, sinasabi kong bahay sa'yo. Ayun, Alfamart ba yan? Uy, ang daming bakal, oh. Oh, Papa, yung tricycle, ah. Kita mo? Whoop! <laughs>
Kaya pamar.
Ayan, Alfamart. Asan yung Samgyupsal diyan? Ah, sa taas niya mismo. Ayun.
Ah.
Sa taas. Ayos, ah. Yan ang gusto ko, guys, oh. <laughs> Hindi kuryente. Hala, hindi mo pa ako naipapasok sa Jollibee.
Oo nga eh. Ngayon.
Pasok mo ako?
Oo, sabay, sabay labas.
Lalabas din. <laughs> Pasok sabay labas. Paano yun? Pasok sabay labas.
Basta, pasok ko na ngayon eh. Oh.
Hmm.
Walang pera.
<laughs> Saan ang ano nito? Dito ang labas? Ah, dito nga ang exit. Ayos ah. Oh, sumingit.
Saan tayo diretso?
Gusto mo yan? Kulay red?
Oo.
Mahal na Islander, ano? Red. Red talaga. Ito, try mo yan. Ganda rin yan. Saka ito, ang ganda. Yan. Anong size? Oh, yan. Mas okay pa kaysa doon sa red. Sobrang init, guys. Ayan, ano na kami ni Papa. Tapos na kaming mamili. Ang init. Grabe. Sobrang init, guys. Ay, kawawa yung mga nakamotor, ano? Mga nakasingle. Ayan, oh. Ang init. Nakakasuffocate. Wow. Saan ka dito?
Oo.
Yan, pauwi na kami, guys. Hapon na. Alauna na yata, hal. Oo, alauna kinse na.
one fifteen.
Gutom na yung mga bebe natin. Kawawa naman. Itong tindahan na ito, oh. Palaki ng palaki. <laughs> Ay, may tinda din pala siyang mga ulam, gano'n. Bakit kaya dyan, o yan, yung suki natin eh, ang bili ng paninda niya. Hindi na tayo nakakapag-barbecue, ah. <laughs> Na-miss ko ang barbecue.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears in the light.
Dito na kami sa bahay, guys. Oh, <laughs> Andiyan yung supot yung lulutuin ko. Hindi kami nakakain dun guys kasi kakain sana kami ni Papa. Kaso nga lang, hindi pa nag-start yung gusto namin pagkainan. Bukas pa daw.
Saka napakainit.
<laughs> Dalo ka ito pa.
Oh, oh, lalim.
Dalo, hindi ba? Isa lang ba? Okay. Hindi na kayo dito anak. Magluluto na si Mama ng ano, ulam. <laughs> Wala kaming ulam. Wait love, wait love. Ay, ang init, grabe. Sobrang init guys. Nag-shower muna ako. Parang puputok na yung dibdib ko sa init. Ay, grabe. Tapos, bago ako nagpunta doon, sinalang ko muna yung pagkain ng mga bebe at saka yung ano namin, yung ulam namin ni Papa. Manok na ipiprito, lalaga ko muna para maluto hanggang doon sa loob. Ayan. Hmm, kayamers. Diba? Ang bilis lang naman. Ay, hindi pala nakikita. Sorry po. Bilis lang namang lutuin yan eh. Ganyan. Tapos dito sa kabila, yung pagkain nila, nilagang ano ito, nilaga ko na lang yung atay ng manok. Yan. Hmm, kasaya ng mga baby ko. Ah, hindi ko nakalimutan yan guys. Kahit si Papa. <laughs> Pinapaalala niya sa akin yung atay, yung pagkain ng mga baby. Ayan guys, yung piniprito ko. Dinipry ko na lang para mab- mas mabilis na maluto. Hmm, yummy nurse yung pagkain namin ni Papa. Ito yung ginawa kong sausawan. Sibuyas lang yan. Tapos yung suka na nakababad ang sili. Nilagyan ko din ng paminta, asin, tapos konting asukal. Tapos si Papa daw gusto niya ketchup yung ano, yung sausawan niya. Yan. Kain tayo guys. Nakakagutom na bala. Ay. Wala si Papa naman.
Hmm. Ano na.
Hmm? Hmm. Lutong, di ba?
Crispy.
Crispy. Hmm. Kain tayo guys. Alam nyo, meron ako nakita kagabi na ano, na bagong kainan dyan sa bayan, sa Guimba. Sabi ko kay Papa, itry namin. Doon sana kami kakain. Kaso bukas pa ang opening.
Hindi nakita.
<laughs> Mm-mm.
Laki, no?
Mm-mm. Ang luwang. Parang ganun din sa kabila. Na.
So, ayan guys. Lalabas ang family Agnote. <laughs> Pupunta kami sa bukid. Ah, sisilipin namin doon sa bukid. So, ayan na guys. Paalis na ang pamilya Agnote. <laughs> Ang aking mga baby ay kasama. Oo. Teka, baby.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
Ayan na. Sige, lakad-lakad dyan na kayo pumupo. Huwag na kayo pumupo sa bahay. <laughs> Bye-bye, Kuya Sian. Oh, tinan ninyo. Oh, merong ano dito. Anak, dahan-dahan ka, ha? Maano ka dyan? Masabit ka. Tinan mo ito, oh. Ay, maganda pala dito magtanim ng kamote. <laughs> Oh. Ayan. Uy, malaki na. Sira na nga. Ayun pa yung isa, oh. Ayan, oh. Ah. <laughs> Tapos meron din kangkong. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Ito pa. Ayan, oh, dalawa. Jaran. Oh. Saka ito. First time nila na ano, maglakad sa lupa. Sky, dito lang. Wag dyan, anak. Wag dyan. Gagalit si Papa. Dito lang, dito lang. Dito lang, dito lang. Malaki na itong ipil, oh. Siguro hindi na nakakapasok yung kambing. Hal.
May bunga na rin yung kalabasa, oh.
May <laughs> Tinan ko.
Oh.
<laughs> Ala, laki na nito oh. Tapos merong ano, merong kamoting kahoy. Yung saging tumubo na rin.
May produkto na tayo dito.
Ah, asan yung kalabasa? May bunga na?
Ayan o.
Asaan?
Hmm.
Asan? Hindi ko makita.
Ayan. Ayan.
Ay, ayun.
Hmm.
May bunga na.
Malaki yan.
Mm. Bunga na yung kalabasa dito. <laughs>
May bayabas oh.
Hindi na yata. Ay, hindi na nakakapasok kasi nilagyan nila ng harang, oh.
Ah.
Ayan, oh. May mga remeng siya. O baka dahil sa may halaman na dyan, may palay. Kaya hindi na sila makapasok dito. Ano? Mataas na yung ano, oh, mataas na yung tubig. <laughs> Ay. Sky! Asan na kayo? Uy! Shh! Bella, alika dito! Sky! Doon na sila, oh. Sky! Shh! Dito, dito. Sana okay na dito, guys. Para ganyan, oh, makalakad-lakad sila. Oh, huwag kayong kakain ng ano dyan. Ng palaka. Shh, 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 shh. Sky, tara na doon. Tara na doon. Tara, tara. Tara. Sky! Nag-i-explore sila kasi first time nila yan na ano, tumapak sa lupa. Mm. Tara, tara. Halika na dito, Bella. Belle. Bella. <laughs> Sige. Naamoy-amoy nila yung lupa. Maglilinis na lang sila mamaya ng ano, paa nila. Hugasan ko na lang. Halika na, halika na. Bella. Umihi. <laughs> Halika na dito. <laughs> Dami ng produkto dito. Hindi naman na ano. <laughs> Hindi na. Hindi na bisita. Ay. Halika na. Ayan, bumagsak na kasi itong ano, itong, hoy, shh! Lona. Kaya ano, kukunin na namin. Iuwi na lang. Ayun, o, tinan mo, meron kang ano, kinalkal na ng manok. Sayang. Siya ba yan yung binili mo na ano?
Oo.
Ay.
Hahaluan ko na ano, ipak.
Oo. Kaya nga. Ayan, mag-harvest na si Papa ng ano natin dito. <laughs>
Buwan bigat.
Iyon, oh. <laughs> Ha?
Sobrang init.
Ay.
Bigat to na tubig to. Meron pa oh, dalawa.
Asaan?
Ito.
Malaki din? Ayun.
Ayos ah. <laughs> Ay, ang dami ng saging. One, two, three, four, five. May limang saging na. Oh. Kalain mo yun. Parang kailan lang. <laughs> Gustong gusto nila dito. Sige, ayaw na umuwi. Halika na, Sky. Tara na, tara na, tara na. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Ay, naku. Ayaw na magsipag-uwian mga bata na ito. Mm, tara na, let's go na. Let's go, baby, let's... Ay. Papang. Oh. Tara na. Jinggeng Kai. Kiyat nga na doon. Punta ka na doon. Doon. Punta ka na doon. Ayaw. Ah, sit down na. Aray ko. <laughs> Diyan na, diyan na. Ayan, medyo gabi lang kami nagpunta kasi dito sa susunod agahan namin na ano, para yung mga babies eh makapaglaro sila dito, mag-enjoy sila. Na-miss din namin tong bukid, guys. Kasi ang init. Alas kwatro kanina, mainit pa kaya hindi kami nagpunta. Ano, baby? Alas sais na po. Kamo. Ay. Ay na. Wow, ang bigat. Ah? Ang bigat niya. Kaya na si Papa, sinasarado na yung gate. <laughs> Improvise. <laughs> Ay, nakakamiss dito sa bukid. Namiss namin. Tsaka yung tahimik dito. Walang maraming sasakyan na malalaki. Walang mga motor na yung sobrang ingay. Ganon. Kakamiss. Okay na ba yan, pa? Nahirapan ka na yata, ah. Nabuhay na rin yung ano namin, oh, yung solar. Ayan. Okay na, let's go na. Diyan ka na, Sky. <laughs> Oh, hawak ka kay Mama. Dito ka, dito ka. Hawak ka ni Mama. Hawak ka ni Mama. Mm. Let's go na. <laughs> Pipitin kita.
I'm overheated, can hardly sleep at Night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is.
Bahay na tayo. Okay na, okay na, okay na.
Halika na, Bella.
Jamila!
Bella.
<laughs> Papa, dalawa sila ang hirap. Aray ko. <laughs> Halika na anak, baba na tayo. Baba na, baba na, baba na. Ang likot. Ka naman oo, hanggang dito kung makatahol. Ha, sandali lang, ihi ako. Ay. Naku guys, akala ko okay na yung ini-edit ko. Yung kalahati niya, hindi ano, nag-error. Ay, mag-uulit na naman ako. Ay, anong oras na? Alas sais na. Sana maihabol ko sa ano, sa ano, upload ngayong araw na ito. Grabe siya. Ay, ayun. Ipapasok nga pala namin yung ano, tricycle. Kahapon guys, binuksan namin yung mga ilaw. Yun, yung ilaw dyan sa labas. Ayaw niyang umilaw. Kaya pinatay na lang namin ni Papsi. Akala namin, siguro mahina ang kuryente. Akala namin nasira na. So ayan, nandun na pala. Ay, nandun na ba siya? Oh, sandali lang guys. Ipapasok namin yung tricycle. Halika kayo dito. At hugasan ko yung mga paa ninyo. Halika kayo, Bella! Halika. Dito, dito, dito. Dito tayo maghugasan sa ano, hagdan. Halika na, gabi na. Higa na dito, dito, dito. Halika na dito, dito, dito. Halika na. Higa na tayo. Nagmo-movie kami, guys. <laughs> Be, halika na. Ligid na ligid dito. Ayan. Sige na. Sleep na tayo. Diyan ka na. Punta ka na sa ano mo.
Bella! Very good talaga yan. Pag sinabi kong higa na, dyan sa higaan niya, hihiga na yan. Sleep na, sleep na. Mamaya ko ilagay unan dyan sa tagiliran mo. Sleep na na akong. Good night, Papa. Good night, Kakay. Good night, Bella. Andiyan si Bella. Bella, good night. Mamaya pa yan, ano. Yung higaan niya, Papa, di mo pa nilagay. Pero hindi pa kasi malamig, guys. Mamaya pa. Good night, guys. Night, Papa, uli. <laughs> Good night. Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na. Bigyan niyo din po akong thumbs up.